Hanggang ngayon ay hindi matapos-tapos ang issue kung bakit nga ba kanselado ang concerts ng S B nineteen nang sa gayong sold out na sold out naman ang mga tickets. I think dalawang araw bago ang official date ng concert ng S B nineteen sa Saudi Arabia ay nag-canceled ang, uh, Saudi Arabia. Bakit? Ayon sa Alrim platform. Tila ba hindi pa rin kumbinsido ang eighteen at mga fans, mga supporters at concert goers ng S B nineteen concert sa Riyadh dahil unforeseen circumstances beyond our control ang tanging dahilan lamang na pinalabas ng Alrim platform. Bagay na hindi ka kumbinsi-kumbinsi para sa inyo. Kakumbinsi ba ang, uh, foreseen circumstances beyond our control na rason? Sa kabila ng lahat ay nagsulputan pa talaga ang mga bashers na ang dahilan daw ng pag-canceled ay ang sales ticket. Dalawang araw po, nag-sold out na po ang mga tickets at concert bago ang official date. Kaya ito, wala tayong, uh, magawa, canceled ang concert sa Saudi. Ulitin ko po, sold out na sold out ang mga tickets dalawang araw bago ang official date ng concert sa Saudi. Huwag nang bigyan ng malisya o ibang, uh, bahid ng politika kung bakit may cancellation ang concert ng S B nineteen sa Saudi. Sold out ang tickets. Sabi ng Alrim, beyond our control ang dahilan ng pag-cancel ng concerts. one Z Entertainment, WeBook App at Alrim Platform ang nagsabi na sold out.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.